Ano, magandang araw mga kalipad. Nagburga tayo ng ating mga breeder. Paghahanda sa ating south. Medyo late na tayo sa pagkukondisyon <clears throat> ng ating mga breeder. Sana umabot sila sa south. Net, yung iba nating mga kasabay nalipad na siguro yung kanila. Ayan yung mga breeder natin. Mga kak nga pala itong pinurga ko. Ah, mga kak nga pala to. Ayan. Yung hen nakabukod eh. Ito naman ang mga hen natin, oh. Ayan. Mamimili na lang tayo dyan kung sino gagamitin natin yung south. Sana pala rin na sa south. Talagang hindi pa nakakatikim sa south. Lagi ng gulang. Yun lang mga kalipad. Bye-bye!